Hi mga miga, for today's video, magluluto na naman tayo ng masarap na merienda. Sigurado ko ilan sa inyo ay hindi pa nasubukan yung ganitong recipe. So meron ako dito 1 kilo na hinog saging saba. Kinudkod ko lang ito gamit yung kudkuran ng cheese. So pag sinabi natin hinog saging na saba, una natin naiisip ay banana cue, maruya, turon. Pero ito ngayon miga ay gagawin nating suman. Yes mga miga, pwede ito gawing suman. Naglagay lang tayo dito ng 1 cup na glutinous rice flour, 1/2 cup na brown sugar, at 1/2 cup na gata or coconut milk. So haluin lang natin itong mabuti at babalutin natin ito sa dahon. Gamit ko dito ay 1/4 cup. So kung pambenta ninyo, ay pwede nyo itong liitan. Pwedeng 1/8 cup. Or depende sa inyo kung magkano yung benta nyo. At gamit ko dito ay 1/2 cup lang na brown sugar. Kasi hinog na itong aking ginamit na saging. So nasa inyo na yan kung magdagdag kayo ng asukal. Mas maganda rin din to gamitin yung manibalang, yung hindi pa masyadong hinog. Tapos haluan nyo ng kinayod na buko. Mas masarap yun. So steam lang natin ito ng 15 minutes. So after 15 minutes ay luto na yung ating suman saging saba. So napakadali lang gawin miga. Pwede nyo pa itong gawing pambenta o pangnegosyo. Napaka-chewy nito at napakalambot. Masarap, madaling gawin. So kung mura dyan yung saging sa lugar nyo, subukan nyo itong ganitong recipe.